Welcome to my vlog. So ngayon mga kawaw, nandito tayo sa farm. Ngayon mga kawaw, ito yung mga season ngayon dito ng mga pakwan. Ito yung taniman ng mga pakwan ngayon. Ito yon o watermelon. Ito yung nandito tayo sa probinsya. Ayan, ito mga kawaw, napakalaki pero hindi pa po to ready to harvest. Okay? So ipapakita natin sa inyo ang mga dito mga kawaw. Dating palay kasi dito nakatanim sa mga itong palayan ito. Dating palayan, pero ngayon watermelon after 3 months or 2 months magiging tanim na naman ng palay. So ngayon, sa malapit na mag-harvest ng watermelon o pakwan. So ipapakita natin dito. So sa lawak niyan, ayan mga kawaw, sobrang init ngayon. Ayan, yan po, ayan, puro watermelon o pakwan mga kawaw. So this time, papakita natin sa inyo, ayan kung gaano. Ito yung kalaki yung mga pakwan na nandito. So ito mga kawaw. So dito, ito yung mga tanim dito mga kawaw, akin na. So this time, okay. Ito po yung mga tanim dito mga kawaw. Yan po yung pakwan. So sa kabila dito is iba-iba kasing klase yung mga pakwan na ngayon mayroon dito. So malapit na mag-harvest. Ito yung ayan, papakita natin dito. So ito kasi sarap ng buhay dito mga kawaw. Ayan, so kung maano matyaga ka lang, kaya nating mamuhay sa ganito. Ayan, ito yung mga farm dito. Ito yung pakwan na nandito. Okay. Papakita natin dito sa inyo mga kawaw. Yan. So diyan naman is manggahan. May mga kambingan din dito. Ito yung farm dito sa buhay sa probinsya mga kawaw. Ito yung watermelon o pakwan na nandyan. So this time mga kawaw, halika. So ipapakita natin sa inyo. Ito, yung mga tanim ngayon. So dito, sa sobrang lawak, ayan, ipapakita natin dito. Okay, yan. Dito na. So dito mga kawaw, yan. Yan yun yung mga ano, ayan, puro pakwan yan. Taniman po ng mga pakwan ang lawak ngayon dito. Ayan, dito tayo sa probinsya ngayon mga kawaw, nakabakasyon tayo dito. Yan. Papakita natin. Puro pakwan ang nandito, iba-ibang klaseng pananim. Diyan ka lang. So ito mga kawaw, yon dito, puro taniman ng pakwan po yan na nandito ngayon sa farm na mga kawaw. So ito, tingnan nyo yung mga ganito kalaki yung mga watermelon o pakwan, ano matawag dito. So comment lang nga kayo kamo ko, nakalimutan ko anong tawag dito. So hindi pa po to, hindi pa po ready po sa harvest to, mga ilang araw na lang mag-harvest na sila dito mga kawaw. Ayan, yan yung watermelon na nandito. Sobrang laki po. Ayan, lalaki po po yan. At dito naman sa kabila, Ayan, kung napapansin nyo, maraming kambing dito. Ayan, sa dulo may kambing. May mga ano dito, mga pananim dito na watermelon. Yan. So, tingnan nyo dito, talagang mapawaw ka. Sobrang dami ngayon dito. Ayan, ito yung pakwan. Iba-ibang klase nga dito mga kawaw. So, malapit na magmura yung mag-harvest dito. Pag iba dito mga kawaw. Okay. Mapakita natin sa inyo. Okay. Yan. Tara. Ayan, puro pakwan din dito sa kabila naman mga kawaw. So, patala, ayan o, tingnan nyo. Ayan, papakita ko sa inyo. Wow. Ayan yung pakwan. O watermelon. So, hindi ko alam. Comment lang kayo mga kawaw kung anong variety to sa may alam, mga farmers. Ayan dito. Ayan, makikita. Isa sa pinaka. May alam ba daw yung mga pao, nagsama nagtatanong kung saan po to. Ito ay matatagpuan dito sa Nalin 1, Midsayap, North Cotabato. Ito yung ayan, pang tanim ngayon dito. Wala season kasi ngayon dito ng mga pakwan. Kasi walang tubig, okay. Kasi supply po ng irrigation po yung mga pananim dito. So ganyan. So sobrang lawak. Ayan, puro pakwan po yun na nandito ngayon. So gusto niyo pumunta dito at bumili, bilihin nyo na. Malapit na. 1 week na lang, mag-harvest na sila dito mga kawaw. Ayan. So sobrang taba ng mga pananim dito. Yun. So doon naman sa kabilaan. Ayan, doon tayo pupunta. May mga kambing naman. So pag nga nandito tati, talagang napakasarap ng buhay. Buhay probinsya. Ayan mga kawaw. Ayan, pwede natin papakita sa inyo. Ayan, ito yung dito ako ngayon sa probinsya kasi may emergency vacation ako. So hindi inaasahang pangyayari. So dito muna tayo sa farm. Ayan, puro pananim dito. Sobrang tani ang mga pananim ngayon is pakwan o watermelon. So malapit na mag-harvest, 1 week na lang. Harvest time na dito. Tingnan nyo. Ayan, yan, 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 yan. Ayan, maraming bunga. Napakalaking bunga dito mga kawaw. So hindi pwedeng galawin at hindi pwedeng basta-basta tayong umaapak dyan, inaapakan yung pananim. Ay yung mga tanim na to kasi sensitive po sila, namamatay. Pag ano, pag naapakan yung, ayan yung watermelon. O kung napapansin nyo, ayan, nilagyan siya ng Ayan, yan oh. Ito. Ayan, malaki to mga kawaw. Watermelon yan. Yan, nilakyan. Tinakpan siya dito ng, ayan, ang tawag dito sa amin sa ano, uhot. Hindi ko alam kung anong Tagalog sa inyo dyan mga kawaw. Baka uhot o balat ng palay. Saka naman dito naman, so dito maraming kambing ngayon dito. So nakikita nyo po yung kambing, hindi sa akin yan. <laughs> Sa kapitbahay natin yan mga kawaw. So ito naman, so papakita natin dito. Sa kabila, so hindi walang tanim ngayon dito sa area na to kasi yung lupa is mababa. Kambing naman yun dito. Nandyan naman yung mga farm, manggahan. So ito, ikot ko kayo dito sa probinsya. Pupunta naman tayo dun sa kabila mga kawaw. Iba naman yun sa kabila is aba ang variety ng mga ayan, pananim dito. Pas. Okay, dito may mga kambing din dito. So yan, kambingan. Ito naman sa kabila. So yan, so makikita ninyo. So ang lawak dito, ito yung sa buhay probinsya natin. Dito po yan sa North Cotabato, Midsayap. Nalin 1, Midsayap, North Cotabato. Ito yung pangunahing panghanap buhay namin dito sa probinsya mga kawaw. So tara. So dito naman sa kabila is may mga ano din sila dito. Iba naman yung pananim dito sa kabila mga kawaw. Si ikot natin. So hindi lahat naman nagtatanim dito is watermelon. Diyan naman yung anong tawag sa saging na eh? Yan yung mga ini-import papuntang ibang sa Middle East, sa Saudi. Yan po yung mga saging ngayon mga kawaw. Mayroon dito. So ganun talaga ang buhay dito mga kawaw. So kung may malupain ka na malawak. So ito season ngayon na walang tubig. So dito kasi pag walang tubig, ayan, yun yung mga pananim. Tsaka ayan, kung walang tanim o tubig dito kasi supply kami ng irrigation. Ano siya na ano yung supply kami na dito mga walang government na irrigation. So nag-stop sila ngayon, pinapahinga yung lupa. Ganun po yung season dito. Pag ano no, pinapahinga yung lupa after 2 months, after 3 months, kaya nagiging watermelon yung pananim dito. So, garay. Yan naman yung mangga.
Yan. Tingnan mo, pandaming bulaklak na mangga dito. So, pag dito kayo sa farm na to, talagang ang enjoy. So, mainit <laughs> mga kawaw, sobrang init. Sinadya ko lang talaga itong pumunta dito. So, dito tayo. Sa kabilang ano naman mga kawaw dito. Ayan, ito yung lupa ng nanay ko. Ito ipapakita ko sa inyo. Yan yung may mga kalabaw. Ay, kalabaw baka dito. So, yung part na itong area na to, ibang may-ari nito. So, <clears throat> walang tubig. So, walang tanim dito ngayon. Doon tayo sa kabila. Ayan. Puro ang lawak dito mga kawaw. Ito yung sa probinsya namin dito. Kasi ito yung pinahanap buhay. Ayan. Dito is farm. Nabubuhay kami dito sa mga ganito. Palay. Pag walang palay, minsan munggo yung tinatanim dito. So, ang lawak dito. Puro. Ayan. May baka dito mga kawaw. So, may nag-harvest na dito ngayon ng cantaloupe. So, bilisan natin. So, may nag-harvest na ng paano dito dun sa kabila mga kawaw. Paspas. Ayan, papakita natin dito. So, ito yun lahat-lahat. Puro pananim dyan is mangga. May palay. Dun to mga pakawaw. Dun yun sa kaiba naman. Ayan, dyan is tawag nito, pakwan. Ito naman dito,
Cantaloupe.
cantaloupe daw ito. So may nag-harvest na ito. Balisan, ito yung lupa na to is para sa nanay ko to. Ayan, dito sa amin to. May nag-harvest na.
Cantaloupe.
So focus nila, ilayo mo lang natin ha. Ayan, shout out sa nga nag-harvest dyan. <laughs> Ayan, ito yung tinatawag na cantaloupe. So ang cantaloupe, so yung parang Chinese melon. Kasi sa Saudi to, nakikita ko to. Chinese melon to. Ayan.
Kailangan
Kita punta tayo dito. So hindi lang natin i-focus yung nag-harvest mga kawaw kasi mahal ang talent fee. Mahal ang bayad pag nakita yung mukha nila. <laughs> Ayan, nag-harvest sila dito. Ito yung cantaloupe is medyo maliit yung tawag nito. Ayan, hinog na. Kung nakita ko to sa Saudi, ito kung sa Saudi kasi mahal, mahal ang kilo nito nakaraan before ako umalis. So wag na natin ipakita yung nag-harvest mga kawaw kasi mahal ang bayad sa kanila pag nakukuha sa camera. <laughs> Ayan. Ito. Ito tinatawag na ano tawag nito? Cantaloupe daw ito mga kawaw. Ayan, kinuha na ni ate. So ano ba? Inano na siya color? Oh.
Yellow man na kargaya.
Ito pala daw is na magiging dilaw pag nahinog na. Pero may ano na siya, ready to harvest na siya guys. Ayan. Pwede natin pakita. Ay, <laughs> daplisan lang natin si ate. Yan, si Kuya dito. Magtagalog lang ko makawaw, balag Bisaya ta, pero Tagalog lang ta kay. Ayun. Yan dito, na-harvest. Ba't ito mga gagmay? Oh, ito, si Kuya, dito mga makabayad, talent piyon niya ani. <laughs> Ito, pakita nato unsaon pag-harvest mga kawaw, paano sa tanggalin. Daghan daw sa. Ibalik ito sa amin ito mga kawaw. Ito, papakita natin. Unsaon sa paano sa tang-aw. Yan, ginamitan ng kutsilyo. Wag natin pakita ang kutsilyo kay mapaulta. Kanino, di ba? Tinatapon, oh, di ba may catcher? Nandyan po yung prinsipe, walang ginawa yung isa diyan. <laughs> Ayun, tinatapon lang. O, ginawang bula. O, dito yan sa ano, ito yung matatagpuan dito sa amin sa probinsya sa Midsayap. Ayan, Libo, Analen, Juan, Midsayap, North Cotabato. Ito yun mga kawaw. Ito yung harvest time na dito. Iba yung variety na nandito. Aside sa yung kanina, sa kapakwan na kinuha natin. Tingnan mo. Ayan. O, tinatapon na lang. Parang relasyon. Pagdurog na, tinatapon. <laughs> Ito yan mga kawaw. So, ito. Ito, puro ito. Ito sa amin to. Oh, sa mga nagtatanong, ba't nagtagalog si Wow? Para sa lahat po to na hindi nakakaintindi ng Bisaya. So, ayan, kahit mahirap, magtatagalog ako. So, ito naman. <clears throat> Ayan, ito na yung mga na-harvest nila dito. Tinatawag niya. O, tingnan nyo mga kawaw. Ito sa amin to. Ito. So, pag nandito kay talagang mapawaw ka. So, mura lang sila dito ngayon. Ay, medyo mahal ang presyo ngayon kasi sila yung kami yung nauna. Yung aside sa ibang lugar, walang. Ayan, ganito yung ayan, cantaloupe. Ito na yung dilaw o Chinese melon. Oh, dito pampawaw ka. So, sobrang dami dito ngayon. Harvest time na. Ito yon sa amin. Ito yung area na to. Sa akin to dito makawaw. Ayan, yan, yan. Ito yung area is cantaloupe. Mabuti nga, naabutan ko mga kawaw, may nag-harvest. Yan. Yan, yun doon naman. Bali yung area na yon, hindi pa tapos. Iba naman yon, medyo bata pa yung nandoon na yung ano, hindi pa na mag-harvest. Ayan. So pag dito, Ang problema dito mga kawaw, kasi medyo malayo tayo sa National Highway. So ito na po yon. Ilalagay nila sa sako at doon nila dadalhin sa pinakamalayo. Doon, binabayaran din to kawaw. So tama-tama lang yung gastos. Ito, mga kantalop na nandito, yan, nilagay na dito mga kawaw. Ito yung binibinta nasa Saudi ito, wow. Yun mga kawaw, napagod yung mga <laughs> naghakot nandun sa puno ng ano, sa dulo. Nahiya sila sa kamera. Yan. Doon naman sa kabila. Ayan, sa tiyuhin ko yan dyan. Nandyan si Man. Ayan, ayan, ito bali yung farm namin dito. Ito yun sa probinsya mga kawaw. Ayan. Agoy kainit. Kahit mainit mga kawaw, ginawa ko mag-vlog para sa inyo. Nasunog man kawaw, nasunog. Ayan, dito. Yan, nasa yan si ano, yung may-ari. Si Don Pipot. <laughs> Walang ginawa, manood lang siya mga kawaw. Yan, o di ba? Pag dito kayo sa probinsya, talagang mabuhay ka hanggat gusto mo. <laughs> Kasi kaya nyong... Ayan dito mga kawaw, pwede kayong kumain ng ganito. Walang problema, pwede kayong kumain dito. Pero wag niyong nakawin kasi mahal yung maintenance dito. Shoutout sa mga magnanakaw dyan. Mahirap magtanim, huwag niyong nakawin. At ma-vlog ko kayo, magtitrending. <laughs> Yan, yan sila, o, diba? Tinatapon nila, ganon. Pag harvest, ayun. Yung naghahakot mga kawaw, so parang ayaw magpakuha ng kamera. <laughs> Shout out sa mga naghahakot, mas yan ang masipag mga kawaw. Yan ang yung mga masipag nating mga ano dito nagtatrabaho. So, ayan, saludo tayo sa mga ganito mga kawaw, nagtrabaho ng maayos. Hindi yung pag nagnanakaw lang para mabilis ang pera po. Ay, delikado. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Ayaw sa glakaw. <laughs> Dili man pa kuwang nawong. Kaya yung mga kawaw, nilagay nila sa sako. Ayot, habulin natin ito mga kawaw. Ay, magpakuha ng kamera. Ay, na. Yun o, ayan, ito na. Dito, pag na-harvest na kasi, so yung sila yung nag-ano dito, nagtatanim. So mag-harvest sila dito, sila din naghahakot. Ayan, di ba? Masipag yan, mga idol. <laughs> Ayan. O, napakabigat niyan mga kawaw. Ha, dadalhin nila doon sa tawi, ano, malayo yung daanan. So, wag lang natin daw siya ilapit kasi baka magtrending daw, magsingilin tayo ng 1 million. Ayun, ilagay sa sako. Ayun.
So dito lang muna tayo mga kawaw. Maraming salamat sa mga nanood at sa mga basher dyan. I-bash nyo na ako para magkwarta ta. <laughs> Ito yung farm dito. Ayan, dito talagang mapawaw ka. Thank you so much, Wow Renz TV, ang vlogger na walang viewers. Yan, wow.